Ay, ikaw ba? Sorry.
Oh, picture, picture. Tiklop na.
Ah, palagay nyo. Kaya.
O yan, kakain na naman.
Kain champion na naman.
Champion, panalo. Panalo na naman, oh. Ilang ano, ilang attempt na sa ano? Wala, kahit isa. Layo ng biyahe mo, di mo lang naitira ang bola. Epic Silog. Epic Grill. Silog. Dumating na ang mami ni Carmelo.
11 tayo.
Carmelo, mother and father. Tita and tito.
Ganito po ang traditional namin.
Ayan, traditional nila.
Hawakan mo po ang kamay. Tapos bless.
Bless, yan. Galing.
Naman.
Galing po.
Oh, yan na. Hi, Tito.
Ayan. Ayos, panalo. Panalo. Lamang ng lima. Lamang ng lima. Galing ang 3 point nito eh. Ni Matt. Nang nagpalamang.
5 linggo, kaya pa yun.
Ayos talaga yun. Masarap ba ito?
Oo. Andito kami sa Epic Grill Silog kakain kasi
Uy, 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 tignan nyo yung buhok niya, kalbo.
Ito isang ngangot na
<laughs> Ano, loaded.
Talo sa basketball kaya kakain kami na parang kampiyon.
Yeah, aba, paano si Matt?
Nag-aantay kami. Nandito kami sa waitlist.
Hindi man lang nakahawak ng bola si Matt.
Kaya man yung umuwi, no?
Doseng tao.
Doseng tao.
Tignan nyo, tignan nyo. Ina mo, Mark!
Wow, naging dalawang angot. Oh, uy! Nahulog na naman! Nahulog na naman! Mislide na naman.
Ang likot kasi ni Emma.
Basag.
Wala yan, okay lang yan.
Yan ang totoo.
Wala yan, angot.
Oh. Sasayaw yan.
Sasayaw, sayaw, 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 ano? Oh, angot, sayaw, sayaw.
Uy, gago. Ayun na yung basura.
<laughs> Yung basura, no? Dito. Parang nasa Philippines lang, ah.
Pupulutin mo.
Ah. <laughs> Cellphone na ako.
Ah, pakitang tao siya.
Sayaw, sayaw, sayaw muna.
Pang.
Pang, pang. Oy, oy! Oy, oy! <laughs> Ako.
Nabasag man. Patingin.
Buti nga ano lang.
Yung protector lang.
Ano, wala yun dyan naman na.
Sinasadya ko kasi bibili
0-0.
Ma, 0-0 ngayon.
17
Paano tayo yan bukas?
Fully payment every month.
Ano, paano kwento natin bubukas? Panay, pabulong na naman, pabulong lamang.
Sinasadya ko kasi bibili ako iPhone 17 Pro Max. Fully paid. Every month.
Hindi. <laughs> Pabulong ang kwentuhan. Ano sasabihin? Ganun paano?
Pabulong na naman, hindi pwedeng mag-trash talk kasi hindi ko ang kalaban.
Kaya nga.
Pwede naman, siya lang mag-isa eh.
<laughs>
Siya lang mag-adjust.
Sayang.
Hindi mo alam ka dyan, siya pala owner nito, no? <laughs> Kaya mag-isa pumunta dito.
Lungkot pa din ni Matt. Oh.
Okay lang yan, Matt. Hawig naman kayo.
Nakasalubong ka namin kanina.
Oh, okay lang yan, Matt. Hawig naman kayo. <laughs> Ayan.
Sayang.
Ay, si ano?
Sino?
Si ano? Yung Joker. Yung Joker.
Si Kuya Jobert.
Si Jokoy.
Uy! <laughs> Si Ukoy yan eh.
Si Jokoy yun.
Si Ukoy.
Kay Jokoy.
Jokoy, oh.
Jokoy ang puta.
Putang ina. <laughs> Pupunta rito yun. Manood ba kayo? Ah, Jokoy.
Tara. Ito, Shokoy.
<laughs> Putang ayos na. Nakakota na. Ayan, daddy nila na. Kakain rin. Raul, sa do, ano, wala na yata ito. Wow!
Sarap po lumot.
Machi.
Sarap.
Mamimigay ka ng hindi sa kanila.
Sarap lumot.
Ay, kanino ba lang?
Okay, ito lang ito sa Epic Grill. Ah. Maraming kumakain rito sa Epic Silog. Yan, panay Pilipino yan. Kausapin yan. Pilipino. Sasagot yung mga yan. Ito. Yan, marami pang waiting. Yan. Ayos. Sarap, napakasarap. Na. Yan, busog na. Maulan. Ito sa silog.
Diyan, tama na yan. Kami lang naman manonood sa'yo eh.
Ano masasabi niya sa laro kanina? Okay lang ba?
Okay lang, busog naman.
Tulog na.
Kain. Kain champion.
Champion.
Okay, busog, busog.
Champion kami sa kainan.
Ba dyan, lakas namin kumain.
Okay, bye.
Yeah, sa susunod na liga, kainan, panalo kami.
Nilabanan namin yung silogs.
Yung pusit nga, eh,
Eh, talo. Talo yung silogs.
talo yung pusit. Ay, talo yung silog.
Yan. Merong di yata na nabayaran naman. Pero,
Oo nga.
Nagbayad si Matt sa amin.
Oh, nagbayad ba?
Bayad.
Oh, nagbayad ka ba, Matt?
Tama yun
Oh, nagbayad pala. Tama naman pala.
Ilan sa inyo mo yan? Dalawa? Hindi.
Isang drink, dalawang combo.
Oh, hindi, ano lang sa kanila eh. 15 lang sa kanila, di ba?
Tatlong combo, one binayaran ko, tsaka dalawang
Sige.
Yeah. Itong 13, ano to? Yung combo 1?
One. Huh?
Yung combo 1 ba yung 13?
Hindi, regular, regular.
Regular ata.
Baka andun pa yung resibo ko.
Sige, pagsamahin niyo yung resibo ninyo.
Sabi niya, let me know daw kung nagkamali siya.
Oo. Ayan, sabihan mo na, nagkamali nga yun. Ay,
Sabihin mo, sabi, ikaw na ano.
Sige.
Be, murahin mo.
Sige.
Sabi mo,
Yan si Marian, accounting yan, accounting. Accounting yan. Yan. Oh, ngangot nga, ngangot. Paano yung ngangot? Ting, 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 ting. Ting, ting. Oh, putang ina. Di mo kandi pa. Oo, oh, jamuran, jamuran. Patay ka. <laughs> Magtago ka na. <laughs> Uy, uy, point. <laughs> Oh, boy. <laughs> Tawa niya. Oh, walang iya. Putang ina, para kang ano ah, kulimlim rin na. Ano?
Kita.
Oh, tamo oh.
Tignan mo, hindi kita.
Ba't ganun?
Hindi kita.
Uy. Wow, gandang galing ng tira niya kanina eh. Wala eh. Wala ba? <laughs> Kahit tira, wala eh.
Na-video pa patay.
Oh, bakit, bakit?
Narinig ko pa gorilla.
Uy, utang ina, patay. Aray ko.
Wala na ako ng gana doon.
Di na naglaro ito eh. Sayang.
Sabi ko, yun.
Ayaw mo na, bakit? Kailangan ka ng team eh. Unang laro nito, sabi ng referee, kulang daw sila ng isa. Eh, di ka napansin.
Rival po tsaka ube flan cake yung na-charge. Eh, $7 po yun.
Ayan o. Ayan o.
Akala ko kasi ito yung binabanggit ko.
Naibalik ba sa kanya?
Opo.
Ayos.
Sabi ko
Naibalik na, naibalik na. Ang galing talaga ni Marian ba? Accounting yan. Marian, accounting eh. Ah, si ano pala, ito pala accounting. Ah, putang ina. Si Jen pala accounting. <laughs> Ang bihira. Ayun oh, flat oh. May tatakbo pa rin oh. Flat ka boy.
Flat na flat.
Dapat sabihan yan eh. Ayun, bangga oh.
You can't park there.
<laughs> Ah, nagkabuhay pa.
Nagkabuhay pa si Bob. Boom! Great win. Ay, oo, ka. Nagturo. Nagturo, hindi nananalo.
Turo, turo, man. Turo, turo, man.
Wow! 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30! Oh, 30. Eh, 34. Oh. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.